Yeah.
Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano and Enrique Gil, tinitira na naman sa social media. Ang magkasintahang nananahimik at lumayo sa social media, pagdating sa kanilang relasyon, ay kung ano-ano na naman ang pinapalabas nila. Ang PEP PH at Kapamilya Kingdom ang nagpost sa nasabing usapin, at kumalat na rin ito sa social media. Na kesyo 2022 pa daw, hiwalay ang LizQuen, at ang unreleased interview daw ni Liza Soberano ang patunay sa hiwalayan ng dalawa. Ang palaisipan sa mga LizQuen fans, bakit si Liza at Enrique ngayon ang ginugulo nila at isinabay pa sa KathNiel breakup. Ang masakit pa niyan, si Liza na naman ang binabash nila, na kesyo di daw palalamang ito, at gusto niya din pag-usapan. Sa mga bashers po, hindi si Liza ang nagpakalat sa isyong yan, at di nyo nakita sa press na nagsalita si Liza Soberano about sa hiwalayan na tinutukoy nyo. Ang LizQuen ay tahimik sa kani-kanilang buhay at trabaho. Di kayo inaano ng dalawang yan. Hanggat wala kayong maipakita na interview kuno kay Hopi, ay di yan kapanipaniwala. Dahil 2022 pa ang sinasabi nyo na hiwalay na ang dalawa. Samantala, 2023, na interview si Ken ng TV Patrol, at halata na in love at masaya si Ken, habang sinasagot ang tanong about kay Liza, kung okay pa ba sila. Ganon din kay Liza, sinabi niya din sa interview na malimit na silang magkita ni Ken dahil sa kani-kanilang trabaho. Pero nilinaw nito na okay sila at suportado ang bawat isa. Nagpost din si JV Hill na patunay na pinagtatanggol si Liza Soberano sa mga bashers. At sinabi nitong suportado nila ang Family Hill, ang bawat proyekto ni Liza Soberano. Naintindihan nila na iyon ay para din sa kanyang pamilya, ang kanyang pagsisikap. Ang tanong, sino kaya ang nasa likod ng pinapakalat na isyo sa magkasintahan? At isinabay pa nila sa KathNiel breakup, matagal nyo nang sinisira sa social media ang relasyon ng LizQuen. Pero hanggang ngayon, sila pa din ay matatag. Yung sinabi niyong may humarang, kaya di na ipinalabas ang unreleased interview ni Liza, ay walang rason para di sila magsalita na break na sila. Kasi sanay na mga tao at fans na di na sila nagsasama sa mga projects na ginagawa nila, wala ng love team na dapat nilang protektahan, at kilala natin si Liza Soberano, isang matapang na babae na humaharap sa katotohanan, kaya wag niyo nang sirain ang relasyon ng LizQuen, matuto tayong maging masaya para sa iba, na tunay ang pag-iibigan.
Salamat po sa lahat, kung may komento o opinion kayo, mga kaibigan, just type sa comment section. Hanggang sa muli.
Yeah.